Ibinulgar ni Senate Pro Tempore Senador Jinggoy Estrada sa Senado na walumpu ang sasakyan na pag-aari ng mag-asawang Discaya na sina Sara at Curlee Discaya. Ginawa ni Senador Estrada ang pahayag matapos isagawa ang pagsalakay kahapon sa property ng Discaya ng Bureau of Customs o B O C sa Pasig City kung saan sa labing dalawang luxury cars nito ay tanging tatlo lamang ang nadatnan. Bukod dito, walumpu din anya ang kumpanya na mag-asawang Discaya at sa walumpung sasakyan, apat na po ang luxury cars base sa nakuhang impormasyon ni Senador Jinggoy Estrada. Bilang pagpapatunay, ipinakita sa screen ni uh, Senador Estrada ang uh, breakdown ng uh, pag-aaring sasakyan ng Discaya mula sa record ng Land Transportation Office o L T O na animnapu't tatlo na sasakyan ang luxury at mainstream brand tulad ng Rolls-Royce, Cullinan, Bentley Bentayga, dalawang uh, G M C Yukon Denali, Cadillac Escalade, Mercedes-Benz Wagon G sixty-three, Range Rover Evoque.
Mister President, ayon sa aking nakalap na impormasyon, nasa walumpung sasakyan ang pagmamayari ng mag-asawang Discaya at ng kanilang mga kumpanya. Mula sa walumpu, nasa mahigit kumulang sa na kwarenta ang luxury vehicles. Ipapakita ko po sa screen ang breakdown ng mga sasakyan na ito. L T O records, Mister President, there are sixty-three vehicles, luxury and mainstream brands. Kasama po dyan yung mga binanggit ni Sarah Discaya kahapon sa hearing na Rolls-Royce, Cullinan, Bentley Bentayga, dalawang G M C Yukon Denali, Cadillac Escalade, Mercedes-Benz Wagon, G sixty-three, Range Rover Evoque. May tatlo rin siyang binanggit kahapon, yung Range Rover Defender, Cadillac Escalade at Mercedes-Benz Maybach na wala po sa records ng L T O.
Dagdag pa ni Estrada na may tatlo ring nabanggit sa pagdinig na wala sa record ng L T O na Range Rover Defender, Cadillac Escalade at Mercedes-Benz Maybach. Mayroon din na walo na luxury cars na pinag-usapan at ipinakita sa isang interview sa YouTube na wala sa tala ng L T O na nakapangalan sa mag-asawang Discaya. Bukod pa rito ang nalaman ng tanggapan ni Senador Jinggoy na anim na mamahaling sasakyan na Volvo X C ninety, Mercedes-Benz G L S saka isang Maserati. Aminado si Senador Estrada na nalula siya sa pagdinig ng aminin ni Sarah Discaya na dalawampu't Ang sasakyan na pag-aari nito, subalit ang totoo, wala pa pala sa kalahati ito ng tunay na pag-aaring sasakyan. Sa susunod na pagdinig ng Blue Ribbon Committee, ipapatawag anya ni Estrada ang asawa ni Sara na si Curlee Discaya. Pilipinas, mula sa Senado, Silvestre Rambo Labay, Radyo Kayumanggi.